Sabi nila daw, tatlong itlog daw yung itatapon natin. So ayun, tingnan nyo guys, oh, yung pangwarta, tingnan ng buwang. Oh. <laughs> So, unang pasok natin guys, oh, nilabay natin yung tatlong bola guys. Tapos sinwerte tayo guys kasi nakatunog tayo.
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
So what's up mga kajutay, no? Magandang gabi sa lahat dyan sa mga nasa Japan, kumbawa. So ngayon guys, meron kami nakitang may pista doon. So mag maglaro tayo ng ano, mga mga games ba, mga tawag dito. Pati ibang uri ng games doon. So magdala, magdala tayo ng puhunin guys kasi kailangan natin ng pera doon. Dala tayo ng one fifty. Ay di, dagdagan natin to para hindi tayo masirohan. So tara guys. Gamit dala natin yung bag ni Dora doon guys. Magpunta tayo sa peryahan. So guys, let's go guys. So ayun guys, sumakay ako ng pahabal. Pahabal-habal man to sa amin dito sa Lapu-Lapu. So after nun guys, ay, may mga hyenas guys. So gawas siya sa kalsada. You know, si Kajuta yun, nagpahabal-habal ako guys. Punta kasi kami ng peryahan, nawala dito sa Japan. So ayun guys, unang sabak ko guys, sinabak niya ako. Oh, pamusta ako gad nang ito ng bola-bola to siya guys. Oh, tapon-tapon ng bola, color games sabi nila to, tatlong itlog daw yung itatapon natin. So ayun, tingnan niyo guys, oh, yung pangwarta ng buwang. Oh. <laughs> So unang pasok natin guys, oh, nilabay natin yung tatlong bola guys. Tapos sinwerte tayo guys kasi nakatunog tayo iti dito sa unahan. So duha ka alas guys, usa ka Gis. Sus, lipay guys kayo tayo. Lipay si Doro guys, oh. Sobrang saya ni, ni Doro, Doro the, the exporter guys. Oh. Nanalo siya ng fifty pesos guys. So ayun guys, pakita ko sa inyo yung ano ko, panalo ko. one fifty lang yung puhunan natin guys, no. Pero ayun, nakakuha tayo ng fifty. So nag, nag-hospital tayo guys kasi ma, ma, masama yung tingin ni ate sa, sa gilid. Baka alis tayo na manalo tayo ba. So napusta tayo dito ng panglaso. Ayun guys, uh, kinuha ni ate yung bola kaya protestaan niya ako guys kasi sabi niya may bangs tong kasama ang katabi ko. So nilabay ni ate yung ano. Tapos tingnan niyo guys, dito nag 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 rolling yung bola guys. Tapos sus my goodness eh, hindi tayo tumama. So ayun, nagpapuling-puling ako guys para magparasyon tayo ng kabalhin ta. <laughs> Balhin sa kabila guys. Kaya kasi marami pang duwa dito guys sa peryahan guys, dito sa Cordoba ba. So ito, sabi ko, pupunta tayo sa kabila kasi kailangan natin na magkapira kasi pambayad to sa ano, sa ticket pa po pa, pabalik Japan. So wala wala na pera dito dito sa sa Pinas guys, kaya kailangan natin mag, mag ano, mag-invest tayo dito. So dito kami sa color color coding. So medyo mahaba-haba to na vlog guys, no, sa pagtiisin nyo lang ng mukha ni Kajutay guys. So dito nagpasinsiyo ako ni ate kasi mura laman ang, ang tayaan dito. Yung taya dito sa sa Bisaya guys, kinakalawang na guys. So sa, sa inyo kasi Ang tayas namin dito ay pusta ba? So yung guys, nagligid-ligid yung bola guys. So ang gamit dito guys, bola sa volleyball guys. Dati na bola sa basketball pero ma- marami daw nasira na palaruan. So ayun, oh, nanalo naman tayo dito guys. Parang nanalo tayo dito pero hindi daw para tayo tumama. So tingin-tingin yung mga bata sa akin, bakit may bangs itong mga kasama namin? Siguro ano to, si Dora the Explorer siguro to. So sinabihan ko yung bata, hindi ako si Dora, ako si Doro. So where are we going? To the to the Peryahan School, diba? <laughs> So pinusta natin guys kasi nanalo man tayo sa kabila ng fifty, dito natin to hurutin. So nagtry tayo ng magtapon ng bola dito. Iwan ko kung kung tatama na tayo dito, pero this time guys, tayo yung nanghangyo tayo guys na tayo yung tatapon sa sa bola kasi pangpaswerte ba. Pagpasensyahan nyo na yung uh, chan ko guys, medyo ay hindi pala ako ang naglabay ng bola dito. Kalimutan ko na. <laughs> Tingnan nyo guys, so, pag, tas tingin nyo guys, may daya kayo dito guys. Iba-iba kasi yung kulay. Yung number twelve guys, iba naman kulay. Number eleven. So yun guys, habang naligid-ligid-ligid yung bola guys, lang iba na yung tingin sa akin ni kuya sa kaya parang sin-, pinasimplihan ko na lang guys ba na parang nanalo tuloy ako. Oh, nanalo na tayo ulit guys. Iwan ko pag walang bigay-bigay sa akin. So ay, habang naghintay tayo, mga bata umalis na guys kasi parang di talaga nila mapigilan yung sarili nila. Bakit si Kajutay? Ay, ayun na. <laughs> Si Kajutay na naglagay ng bola guys. Oh. Yan. Binigyan tayo ng chance ni ate na mag, magpaligid-ligid sa bola guys. So yan, sa mga pag wala na kayong pam-, pamasahe papun-, pabalik ng Japan, magsugal kayo sa, ah, sugal o ano kayo, saglit kayo dito, maggambol kayo dito. Yan guys, so pinusta natin guys yung eighty percent ng number dito. So sana tatama tayo. Pag hindi ito tatama guys, baka siya yung matamaan sa akin. So ayun guys, so yun, lumubog yung number nine guys. Yan, pumalakpak pa rin tayo guys kasi sport man tayo. So hindi tayo tumama. So sabi ko daog sila. So ayun guys, nagpakoy-kahoy ako dito sa may nagbingo guys kasi gusto ko kasi yung ano, yung announcement dito guys eh. So <laughs> tingin-tingin tayo guys kasi may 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 sumigaw kasi bingo dito sa may kusina. So at tayo naman sa living room tayo. So wala, natalo, natalo pa rin tayo guys. So at least guys na yung ano, moments and memories, uh, nakapag ano tayo, laro tayo ng perya ba. So ayun guys. <laughs> Tingin-tingin tayo guys. Pildi man guys, ulit ha. Kansi, mahal gasolina. Dako-dako kita pildi ron guys, pero okay ra. Bye-bye. <laughs>